Direk Lauren, ipinakita ang ilang video kuha mismo sa panggugulo ni Xian Lim. Ipinakita na umano ito sa Kapuso Network para mabilisan ang pagtanggal ng kontrata ng aktor sa G M A, o di kaya masuspindi sa panggugulo sa event. Mahal naman talaga ni Kim Chiu noon si Xian. Hindi lang sila para sa isa't isa. Maraming chance para maging maayos sila noon. Ngunit ngayon natapos na ang kanilang relationship at nariyan na si Paulo Avelino. Walang dahilan para bumalik pa. Ito nga ang ilang komento. Lesson yan kay Xian. Hindi lang sa kanya, kundi sa mga lalaki na masyadong tinitake for granted ang mga effort ni Kim Chiu noon o ng ibang mga babae. Kung babalikan natin ang mga videos nila, ilang magkasintahan, walang kilig at obvious na hindi ganoon kalab ni Xian si Kimi. Nabanggit nga niya na mataas ang pride na imbis mag-sorry noon kapag nagkakamali, eh si Kim Chiu pa rin ang nagpapakumbaba. Ayon pa sa isang komento, salamat sa management. Nakaantabay once na may nanggugulo sa kanilang Chinita girl o princess. Sure na sure grabe ang pag-aalala dyan ni Paulo Avelino. Kung ano man ang pinagdadaanan ni Kim Chiu, alam namin na kayang-kaya niya yan. Hindi na babalik sa dating sumira at nanakit. Sobra na ang ginawa ng aktor. Di si Direk Lauren ay palaging to the rescue. Every time na may ganyang nangyayari sa kanyang anak-anakan. Huwag din naman kasing tulungan. Alagaan ito. Anong sa ninyo rito, maging kayo ba ay din sa mga nangyari?